Sa tanan, no. So congratulations na naman sa atong anggol guys, ni sutoy na pud siya ang atong anggol. O katong naka-anggol ya, congratulations, nito nga gid ang atong ah, number, no. Okay, so sa atong live na to sa kuano ni Age, so gihatag na ko ni nga number guys. Okay, congratulations sa birth coding ha. Okay, thirteen edad eight zero two. Dayon mao ni ang atong ah, number na to diri guys. So ni buak gyud siya ang eight zero two. So muna itong gihatag na to sa live sa Facebook eight two zero. So congratulations kung nakapick mo anay guys. Okay, so pahabol ko para sa nine P M. I hope punta no mogawas na pud ni karon para makadaog na pud mo og makaubay-ubay. So V I P, slide kita V I P ha. So maora gyapon atong number V I P. Okay. So mo ni ako para sa nine P M pahabol eight three one, eight three three one ang last two, eight five one, eight five five one ang last two. Okay na ako'y regalo nga eskalera three two one guys. So kamo na'y mag-uyon-uyon ana, kamo na'y pa-slide ana. I hope hope to win ta karon. Okay, so congratulations advance. Good luck, good luck, good luck, good luck. Thank you. God bless. Bye-bye.